Kung depensa ang tatanungin, sila ang nakapuntos ngayong day 2 ng impeachment trial. Pero ang prosekusyon, marami raw handang bala sa round 3 ng bakbakan. Mula rito sa Senado, may live report si Ina Zara. Ina.
Cheryl, nabasura man ang mosyon ng prosekusyon na ipatawag ang pamilya Corona ay hindi naman daw pinanghihinaan ng loob ang House Prosecution Team. Ayon nga sa prosekusyon, kahit wala naman daw yung asawa, mga anak at manugang nitong si Chief Justice Renato Corona, ay kayang-kaya daw nilang patunayan na ill-gotten wealth ang karamihan sa 45 mga properties ng punong mahistrado. Para naman sa panig ng depensa, Cheryl, ay tagumpay daw na maituturing at bagamat hindi nga daw malaking dagok para sa prosekusyon yung naging desisyon ng impeachment court, ay maituturing naman daw na naungusan nila sa laban yun nga ang kampo ng prosekusyon. Pero hindi naman daw ito maituturing na legal victory dahil initial victory pa lamang daw ito dahil alam naman daw ng defense panel na mahaba-haba pa ang impeachment trial na ito. Pakinggan natin ang ating mga panayam, Cheryl.
Marami naman pamamaraan para ipakita yung dokumento kagaya ng mga titulo na present sa opening statement.
For us, I don't want to use the word negative, which is a setback. I would like to use the word, it is a good advance for us.
Not knowing that they
Cheryl, kanina ay kinumpirma naman sa atin ng isa sa mga miyembro ng prosecution team na posibleng bukas ay iharap na nila yung kanilang mga unang witness. Posibleng marami yan, Cheryl, ano, hindi lamang isa kundi posibleng umabot pa yan sa 5 at ito daw ay bubuuin ng mga empleyado ng Land Registration Administration. Narito naman yung ating panayam kay Ilocos Norte Representative Rodolfo Fariñas.
Hindi naman pasabog, pero mapapakita yung mga dokumento, ma-identify and they will be introduced in evidence dahil sila ang nag-issue nun, kung computer-generated man o ano, sila makakapagpatotoo nun.
Cheryl, tatanggapin naman daw ng presiding chairman ng impeachment court na si Senate President Juan Ponce Enrile yun nga mga computer-generated documents na ito sa kondisyon na dapat ay i-verify muna kung authentic ang mga ito. Cheryl?